Hi guys, good morning. So, ito na ngayon yung weather today after typhoon. Ayan siya. Ito siya. Ayan. So, everybody's uh, naglilinis. Let's go. Lalabas tayo, papunta tayo ng ano, yun ang kalat. <laughs> Punta tayo ng kalsada. Natural kasi kalsada yun doon eh. Yan o. Diba? Puro mga ano. Ito kasi yung papasok doon sa building. Ayan. So, puro kahoy. So, today is uh, mainit na. Kaya, yan, naglilinis ng lahat ng mga ano. Diba? Daming kalat oh. Tayo makadaan. <laughs> Ayaw niyo ako padaanin. Daming kalat ah. After typhoon, ito na siya. <laughs> Diba? Yan ang iniiwan ng typhoon dito. Kahit sang lugar. Kalat. So, iniisip ko kung yun yung main road.
Yan o. May mga malalaking kahoy na tumba. Sa kalsada yan guys. Makalat ngayon. <laughs> Lumabas na si Haring Adlaw. Tatawid tayo guys kasi doon tayo mag-abang ng jeep. <laughs> Ah, jeep. <laughs> Jeep. Doon tayo mag-abang ng bus. Wala pala dito jeep. <laughs> So actually bawal dito tumawid. Pero <laughs> tatawid ako. Ayan, sa kabila. Look to the right. Look to the left. <laughs> Di ba? Tawid. <laughs> Pasaway. Construction site dito. Mainit na ngayon. Bumabawi yung ilang araw na ulan tsaka lakas ng hangin. Ito gagawin uli ano eh, pangdagdag highway yata nila to. Kasi medyo masikip dito. Gusto nila ng maluwag. Mga Intsik gusto ng maluwag. Kaya ayan, dinagdagan nila dito. So magabang tayo dito ng bus. Wala pa. Hindi yan. Bus. Yan. Yan ang pangalan ng bus. <laughs> Alright, bye. Hanggang dito na lang. Salamat po.